Kamusta mga ka-health? Welcome sa isa na namang kaalamang field na episode. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isang usapin na madalas nating naririnig mula sa pagkabata, ang bulate sa tiyan. Ano ang mga katotohanan? Ano ang maling paniniwala? Paano natin ito maiiwasan? Sagutin natin ang lahat ng yan kaya siguraduhin panoorin hanggang dulo. Una sa lahat, ano nga ba ang tinatawag na bulate sa tiyan? Ang bulate ay mga parasitiko. Ibig sabihin, nabubuhay sila sa loob ng katawan ng tao. Kadalasang tirahan nila ang digestive system, kung saan sila kumukuha ng nutrients mula sa ating kinakain. Ang mga bulate sa tiyan ay maaaring makuha sa pamamagitan ng una, pagkain ng kontaminadong pagkain o inumin. Pangalawa, pagkakaroon ng poor hygiene practices tulad ng hindi paghuhugas ng kamay. At pangatlo, exposure sa lupa o tubig na may parasite eggs. Sa Pilipinas, madalas ang impeksyon sa bulate lalo na sa mga bata. Pero hindi ibig sabihin na hindi ito pwedeng mangyari sa mga matatanda. Kapag may bulate sa tiyan, maaaring makaranas ng iba't ibang sintomas tulad ng pananakit ng tiyan, pagtatae o matubig na dumi, pagbaba ng timbang, panghihina o pagiging matamlay, at pananakit ng ulo o pagkakaroon ng mga pantal sa balat sa ilang kaso. Pero may mga taong walang nararamdamang sintomas kahit may bulate na sila, kaya mahalagang magpa-check up para matukoy ito. Maraming kwento tungkol sa bulate na naririnig natin mula pa nung bata tayo. Pero totoo ba ang lahat ng ito? Alamin natin. Myth number 1. Kapag kumain ka ng matatamis, magkakabulate ka. Fact? Hindi direktang nagdudulot ng bulate ang pagkain ng matatamis. Ang dahilan ng bulate ay ang parasite eggs na maaaring nasa kontaminadong pagkain o tubig. Kaya, kahit hindi ka mahilig sa matamis, posibleng magkaroon ka rin ng bulate kung hindi ka maingat sa kalinisan. Myth number 2. Kapag malaki ang tiyan ng bata, siguradong may bulate siya. Fact? Hindi lahat ng malaki ang tiyan ay may bulate. Pwede rin itong dulot ng malnutrisyon o iba pang medikal na kondisyon. Ang tanging paraan para makasiguro ay sa pamamagitan ng stool examination.
Myth number 3. Makikita agad ang bulate sa dumi kapag may impeksyon. Fact, hindi lahat ng bulate ay nakikita sa dumi. Ang ibang bulate ay microscopic, habang ang iba naman ay nagtatago sa loob ng bituka. Minsan, kailangan ng espesyal na laboratory test para makita ang eggs o larvae ng bulate. Myth number 4. Kapag pinainom ng gatas ang bata, lalabas ang bulate. Fact, walang basehan ito. Hindi hinihikayat ng gatas na lumabas ang bulate. Ang tanging paraan para matanggal sila ay ang paggamit ng deworming medications na nireseta ng doktor. Maiiwasan ang bulate sa tiyan kung magiging maingat tayo sa ating kalinisan at lifestyle. Narito ang ilang tips para manatiling ligtas. Una, laging maghugas ng kamay bago kumain at pagkatapos gumamit ng banyo. Pangalawa, siguraduhing hugasan ng mabuti ang mga prutas at gulay bago kainin. Pangatlo, iwasan ang pag-inom ng tubig mula sa hindi ligtas na mga mapagkukunan. Pang-apat, pakuluan ang karne at isda ng mabuti bago kainin para masigurong ligtas ito. Kung nakakaramdam ka ng paulit-ulit na sintomas, mas mabuting magpatingin kaagad sa doktor para maagapan ang posibleng impeksyon. Ang maling paniniwala ay maaaring magdulot ng pagkalito o maling paggamot. Kaya mahalaga ang tamang impormasyon para sa tamang aksyon. Tandaan, hindi sapat ang sabi-sabi, ang pag-iingat at wastong kaalaman ang ating pinakamalaking armas laban sa bulate. At dyan nagtatapos ang ating usapan tungkol sa bulate sa tiyan. Sana marami kayong natutunan at naitawid natin ang ilang maling paniniwala. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para mas marami pa kayong health tips na matututunan. Salamat sa panonood at tandaan, ang kalinisan ay kayamanan. Hanggang sa muli!